Hello 18s! Isa palang 18 ang unang nakaimbento ng salitang Mahalima o pangalang Mahalima. Subalit ang hindi maganda, ang siyang nakaimbento ay hindi alam na ito ay niregistered bilang isang rehistradong pangalan sa Pilipinas. Hindi man lang nagpaalam o nagsabi sa kanya nang sa gayon siya naman ang nakaunang nakaimbento at hindi niya binigay ang permission para irehistro ang naturang pangalan na Mahalima. Buti na lang may loyal at diehard fan ng ating boys na nagpost na ginamit o nirehistro na ang pangalang o trademark na Mahalima sa isang kumpanya o sa isang pangalan na isang Erin naman talaga ang unang nakaisip nito. Ito nga at inexplain ni Erin, isang loyal 18, kung paano niya naisip o naimbento ang pangalang Mahalima o salitang Mahalima na siya talaga ang nag-isip. Very creative ang batang ito o ang taong ito. Pero ang pinapaguran niya ay ginamit ng iba at ang masama at hindi maganda, nirehistro para lamang magkapera, para lamang sumikat. Ito ba ay tawag ay sakim at matakaw sa pera o kayamanan karangyaan sa mundo? Yan ang tanging punot dulo kung bakit magulo at maraming kapahamakan ngayon sa mundo. Ang taong matakaw at sakim sa kayamanan at karangyaan, yan ang nagbunsod kung bakit may magnanakaw ng pangalan na hindi naman sila nag-imbento. Kaya naman, sino ba itong CNCA?